Ang Japan po, mga kaibigan, ay kilala bilang bansang may pacifist constitution. Ibig sabihin na ayaw nilang gumamit ng puwersang militar para sa mga layuning agresibo. Pero ngayon, ang Japan ay gumagawa ng hakbang na muling magbibigay sa kanila ng kakayahang militar na hindi natin inakalang mangyayari muli. Sa gitna ng lumalaking tensyon sa Asia, sa anino ng lumalakas na China, ang Japan ay nag-upgrade ng kanilang aircraft carriers upang magsilbing floating airbase ng mga stealth jet fighters. Ang tanong ngayon ay ito, ano ang ibig sabihin nito para sa buong rehiyon ng Indo-Pacific? At paano magbabago ang balanse ng kapangyarihan sa pagitan ng Japan at China? Para mas maintindihan po natin ang military shift ng Japan ngayon, ay pag-usapan muna natin ang Pacifist Constitution. Pagkatapos ng mapanirang epekto ng World War II, kung saan naging pangunahing agresor ang Japan sa Asia, napilitang sumuko ang Japan sa Allied Powers. At bilang bahagi ng kanilang muling pagbubuo bilang isang demokratikong bansa, isinulat ng Japan ang isang Pacifist Constitution noong 1947 sa ilalim ng gabay ng Amerika. Dito isinilang ang Article 9 na malinaw na nagsasaad na hindi na sila kailanman gagamit ng digmaan bilang paraan ng pambansang patakaran. Kaya mula noon, hindi na pinayagan ang Japan na magkaroon ng military sa tradisyonal na kahulugan. Ibig sabihin, walang air force, walang navy, o walang army na kagaya ng sa ibang mga bansa. Ang meron lang sa Japan ay ang tinatawag na Japan Self-Defense Forces or JSDF. Isang limitadong grupo lang ito na ang malinaw na layunin ay ipagtanggol lamang ang kanilang sarili kapag inatake. Ngayon, higit 75 taon na ang nakalipas mula noong naisabatas ang Pacifist Constitution. Pero alam kong maitatanong mo kung bakit ngayon lang biglang gumagalaw ang Japan para palakasin ang kanilang military capability. Ang sagot, nagbabago na kasi ang kalagayan ng rehiyon. Marami ng mga banta na humahamon sa katahimikan ng Japan. Unang-una po, mga kaibigan, ay ang China. Patuloy na lumalawak ang maritime presence nito sa East China Sea at South China Sea. Tapos inaangkin pa ng China ang isang grupo ng isla na nasa ilalim ng Japan, ang Senkaku Islands. Ikalawa, banta rin ang North Korea. Madalas kasing nagpapakawala ng missile tests ang North Korea na lumilipad sa kalangitan ng Japan. Tapos may nuclear capability na ang North Korea at unpredictable pa ang kanilang liderato. Ikatlo ay ang Taiwan Crisis. Kung sumiklab ang digmaan sa pagitan ng China at Taiwan, siguradong madadamay ang Japan dahil sa lokasyon nito at ang pagkakaroon ng US bases sa loob ng teritoryo nila. Noon, takot ang maraming Hapon na bumalik sa militarismo dahil sa trauma ng World War II.
Pero ngayon, maraming kabataan at politiko ang nagsasabi na ang pagpapalakas nila ay hindi pag-aambisyong sumakop ng ibang bansa. Ito ay pagtiyak na kaya nilang protektahan ang kanilang sarili. Dahil dito, nagkaroon ng mas malawak na interpretasyon ng Article 9. Pinayagan na ang Japan na magkaroon ng mas advanced na kagamitan hanggat ito ay para sa depensa. Dahil dito, bumili ng F-35B stealth jets ang Japan mula sa US. Kinonvert din nila ang dalawang helicopter carriers, ang JS Izumo at JS Kaga, upang magamit bilang aircraft carriers. Pinapalakas nila ang kanilang missile defense system at cyber defense programs at aktibo na rin silang nakikilahok sa joint military exercises kasama ang US, Australia, UK at iba pa. Ito na ang malinaw na military shift ng Japan. Pinapakita nilang handa na rin silang magdepensa at kaya na rin nilang lumaban kung kailangan. Ang F-35B po, mga kaibigan, ay isang uri ng fighter jet na hindi basta-basta mahuhuli ng radar. Ito ay stealth. Ibig sabihin, pwede itong makalapit sa teritoryo ng kalaban nang hindi agad napapansin. At ano ang pinaka-espesyal sa bersyon ng F-35B? Kayang-kaya nitong mag-take off at mag-landing ng pahaba o patayo sa mga mas maliliit na carrier. Dahil dito, ang mga dating helicopter destroyers gaya ng JS Izumo at JS Kaga ay pwede nang magsilbing mini aircraft carriers. Hindi na sa simpleng transport vessel. Sila na ngayon ay mobile air bases na kayang lumaban kahit malayo sa lupaing Hapon. At hindi lang ito pagpapakita ng lakas, ito ay malinaw na mensahe. Sa nakalipas na 2 dekada, ang China ay lumago. Hindi lang sa ekonomiya, kundi sa kanilang military might. Kitang-kita naman natin ang paglawak ng China, di ba? Inangkin nila ang West Philippine Sea. Sa kabila ng international ruling na pabor sa Pilipinas, patuloy na pinatitibay ng China ang kanilang artificial islands at military outposts. Nagkakaroon sila ng mga aircraft carriers. Dati, US lang ang may super carriers. Ngayon, may tatlo ng operational carriers ang China. At ang Type 004, isang nuclear-powered supercarrier, ay nasa pipeline. Regular ding nagpapalipad ng military aircraft ang China sa paligid ng Taiwan. Nagpapadala ng warships at nagpapatrolya sa Taiwan Strait. Ang isang grupo ng maliliit na isla sa East China Sea na kontrolado ng Japan, inaangkin na rin ng China. Kaya para sa Japan, hindi ito simpleng geopolitical issue. Ito ay usaping pambansang seguridad. Habang palapit ng palapit ang military presence ng China sa mga teritoryong karatig ng Japan, nagsimula ang pagbabagong pananaw ng Japan. Kasi noon, kontento na ang Japan sa diplomasya at proteksyon ng US. Pero ngayon, alam nila na hindi sapat ang umasa lang sa ibang bansa. Ang pag-upgrade sa kanilang mga barko upang makapagpalipad ng F-35B ay isang anyo ng strategic signaling. Ito ang kanilang diplomacy by action. Pero ang tanong, bakit F-35B ang naisip ng Japan na ipanglaban sa China?
Tandaan niyo po, mga kaibigan, ang F-35B ay stealth jet. Kayang lumipad ng F-35B sa paligid ng teritoryo ng China nang hindi kaagad nadidetect ng radar. Sa panahon ng tensyon, isang stealth jet na nakalapit sa teritoryo ng kalaban ay parang isang anino ng digmaan. Ang F-35B na galing sa carrier ng Japan ay pwedeng magsagawa ng reconnaissance sa paligid ng Taiwan o Senkaku Islands. Pwedeng magpakita ng force projection sa South China Sea. Pwede ring tumugon agad kung sakaling magkaroon ng krisis. Ibig sabihin, may kakayahan na ang Japan na sumagot sa anumang provokasyon. Pero ang layunin ng Japan ay hindi ang magsimula ng giyera, kundi ang pigilan ito. Kasi sa mundo ng geopolitics, may prinsipyo. Kapag alam ng kalaban na kaya mong lumaban, mas malabong umatake sila. Ito ang tinatawag na deterrence. At ang pagbili ng F-35B at conversion ng barko ay isang form ng modern deterrence. Ipinaalam sa China na kung sakaling ipilit nila ang karahasan, hindi madali ang magiging laban. Bagamat malinaw na ang pangunahing audience ng mensaheng ito ay China, nakikita ng Taiwan na may kakampi silang handang tumulong kung sakaling lusubin sila. Mas lumalalim ang tiwala ng US sa Japan bilang defense partner sa Asia at nakakakita rin ang Southeast Asia ng inspirasyon na pwedeng manindigan kahit maliit ang bansa kung may lakas ng loob at kaalyado. Sa unang tingin, maaaring isipin ng iba na ang ginagawa ng Japan, gaya ng pag-upgrade ng mga barko, pagbili ng mga F-35B, at pagbabalik ng military strength ay simpleng pagtatanggol lang. Pero sa mas malawak na tanawin ng geopolitics, ito ay bahagi ng masalimuot na pagbabago ng balanse ng kapangyarihan sa buong Asia-Pacific. At kapag ang balanse ay nagbabago, nagkakaroon ng panganib. Hindi lang para sa mga bansang sangkot, kundi para sa buong mundo. Isipin niyo po ito, mga kaibigan. Matagal nang nangingibabaw ang Estados Unidos sa Pacific Ocean. Ngunit ngayon, kinakalaban na ito ng China at sumasali na rin ang Japan sa rekalibrasyon ng kapangyarihan. Kapag tatlong malalakas na bansa ay nagsimulang magpaikutan ng tensyon sa isang rehiyon, nagiging mas matindi ang spy operations. Nagiging mas madalas ang military drills. Nagiging mas delikado ang miscommunication. Ang bawat kilos, kahit simpleng flyby o naval patrol, ay maaaring ma-misinterpret bilang provokasyon. Sa modernong digmaan, hindi palaging sinasadya ang pagsiklab. Sa kasaysayan, maraming digmaan ang nagsimula hindi dahil gusto ng mga leader, kundi dahil may nangyaring hindi inaasahan. Habang tumitindi ang military presence, naiipit ang karaniwang mamamayan sa psychological warfare. Ang balita ay puno ng pangamba.
Ang social media ay may propaganda at ang mga tao ay natututo ng mamuhay sa takot. Sa Japan, muling bumabalik ang trauma ng World War II. Sa Taiwan, araw-araw na iniisip ng mga residente kung kailan sila lulusubin. Lalo na dito sa Pilipinas, nagiging usapin na ang mandatory military training at pagiging bahagi sa regional conflict. Ito ay hindi lang giyera ng baril at bomba, kundi giyera sa isipan ng masa. Hindi lang po ito tungkol sa Japan at China, mga kaibigan. Ang tensyon sa Asia-Pacific ay konektado rin sa mga krisis sa Ukraine, sa Iran at Israel, sa North Korea at South Korea. At kapag nagkadigmaan sa Pacific, maaaring magsabay-sabay ang mga front ng global conflict. Maaaring lumakas ang pakikialam ng Amerika sa iba't ibang panig at maaaring mahirapan ang UN at international diplomacy sa pagtugon sa sabay-sabay na krisis. Ito ang tinatawag na domino effect, kung saan ang isang digmaan ay pwedeng magsimula ng isa pa hanggang bumalot ito sa buong mundo. Ang delikadong hinaharap ay hindi lang banta. Ito rin ay babala at paalala. Babala na ang mundo ay pwedeng bumalik sa madugong bahagi ng kasaysayan. At paalala na ang kapayapaan ay kailangang pagtrabahuhan, kailangang protektahan, at kailangang bantayan, hindi lang ng mga sundalo, kundi ng bawat mamamayan. Because at the end of the day, ang pinakamalakas na banta ay hindi ang may pinakamaraming armas, kundi ang kayang iwasan ang digmaan at kayang protektahan ang katahimikan. Sa pagharap natin sa lumalalang tensyon sa Asia-Pacific, isa lang ang malinaw: ang kapayapaan ay hindi kusang dumarating. Ito'y pinagbubuhusan ng talino, pinagbubuhusan ng lakas at pagkakaisa. At sa gitna ng mga modernong barkong pandigma at makabagong teknolohiya, ang pinakamahalagang armas pa rin ay ang pagkakaunawaan. Kung nagustuhan mo ang ganitong klaseng malalim pero madaling intindihing analysis, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito, mag-follow sa Facebook page o mag-subscribe sa YouTube channel natin at i-turn on ang notification bell para sa mas marami pang content na tulad nito. Ikaw, anong palagay mo? Sa ganitong sitwasyon, sa tingin mo ba ay makakaiwas pa tayo sa digmaan? I-comment mo sa ibaba. Gusto kong malaman ang pananaw mo patungkol sa isyong ito. Maraming salamat sa panonood. Magsama-sama tayong mag-isip, magtanong, at matuto. Hanggang sa susunod na video, stay safe, stay curious.